Hi mga kateknik, isang magandang araw. So ngayon na nandito tayo sa ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Magdi-discover tayo dito ng mga aquatic plants na pwedeng mabuhay sa ating mga aquariums. At may nakita na nga ako kanina. Actually may nakuha na ako. Pero ngayon nakakita ulit tayo ng panibago na aquatic plant na nabubuhay dito sa freshwater o dito sa mga ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, sobrang dami mga katekniko, tingnan nyo. Ito yung tinatawag na gotu kola. Ayan, dito, napaka-abundance ito. Nakakapanghinayang lang kasi medyo may mga basura dito sa mga gilid-gilid na itong mga ilog ng Norzagaray. Ayan, oh, napakakapal, sobrang dami. So up to sawa, talagang unlimited. Kung kayo ay manguha man, okay lang naman din siguro kasi talagang hindi naman ito mapipigilan sa pagdami itong ganitong mga klase ng mga aquatic plant. Pero ito naman ay nabubuhay din sa mga lupa na palaging basa or sa mga lupa na lagi rin namang nadidilig. Yan. Sobrang dami mga kateknik. Ito yung tinatawag na gotu kola. Ayan. At sila ay nabubuhay kahit sa tubig mga kateknik. Ayan, oh. Nabubuhay sila kahit sa tubig. At ito ay na-testing ko na noon pa. Matagal na mga panahon na. Dahil ako ay matagal na rin nag-aalaga ng mga aquarium fishes. At ito nga oh, nasa tubig oh. Ito actually ito galing sa gilid. Hinugasan ko kasi medyo marumi sila. Yan, marumi siya kanina kaya medyo hinugasan ko ng konti para makita nyo yung ganda ng gotu kola. Kaya na makikita nyo yung parang mushroom like na style nung kanyang puno. Ayan mga kateknik, yung tinatawag na gotu kola. Dito meron pa na mga gotu kola pero medyo marurumi yung mga dahon gawa nga nung dala ng tubig. Ayan, pero pag tumataas naman yung tubig, napapailalim uli siya sa tubig. Ayan mga kateknik. At lumilinis uli yan kapag ka medyo high tide. Ayan, at meron pang isa na makikita rito sa ilog ng Norzagaray, Bulacan. Nakakahinayang lang, medyo may mga basura kasing konti. Ito, hindi ko alam kung anong klase ito na Aquatic plant, nakalimutan ko yung tawag dito, pero dati rin naman ako meron na ito na aquatic plant. So ayan, lapitan natin para makita nyo yung klase ng aquatic plant na to. Sa mga nakakaalam, sa mga medyo bihasa sa mga aquatic plants ito, pa-comment lang dito sa aking video kung anong klaseng aquatic plant to. So yung kinuha ko kanina ay ganito. Kaya dadagdagan ko lang ng konti. Ito nga ay medyo yung tubig kasi ay merong mga halong dumi, kaya dumidikit siya doon sa pinaka mga dahon nitong aquatic plant na to. Pero kukuha tayo, papakita ko sa inyo yung merong parting merong ugat para makita nyo lang mga kateknik itong sinasabi ko na aquatic plant na nabubuhay dito sa mga ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Yan. Kuha tayo. Kuhanin natin pati yung mga parting may ugat para pagka nilagay natin sa aquarium, ibinaon lang natin doon sa mga ating mga buhangin sa aquarium. Yan. Ayan, ay para mabuhay siya agad. Yan, medyo maraming mga dumi sa ilalim ng tubig. Pero ito naman ay madaling hugasan. Itong ganitong mga klase ng mga aquatic plants yan. Hugasan natin. Lalagyan natin sa parting malinaw para makita nyo kung gaano karami nakuha ko na aquatic plants dito sa mga ilog dito sa Garay. At ito rin ay sobrang dami dito. Ayan, so hindi nyo rin kaya ubusin sa laki ng ilog na to. Sa dami ng ganitong klase ng mga aquatic plants, ay hindi nyo kaya ubusin yung ganitong klase ng mga aquatic plants. So yung mga mahilig sa mag-aquarium, yung mga aquarium hobbyist, mahilig sa mga aquarium fishes o mga ornamental fishes. Ayan, kumuha lang kayo dito sa mga ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Abundance to rito. Grabe, sobrang dami. Tulad nga ng gotu kola kanina na pinakita ko, sobrang dami niya. Ayan, ayan. Medyo malinis na. Nakita nyo naman yung tubig dito, oh. Malumot lang siya pero sobrang linaw ng tubig mga kateknik dito sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, dito tayo dumayo ngayon para makakuha lang ng ganitong klase mga aquatic plants. Dahil dito ay libre. Hinga lang, syempre, maglalaan lang kayo ng panahon sa pagpunta rito. Tulad ko, tiga Santa Maria, Bulacan ako. Medyo malayo sa amin tong Norzagaray, Bulacan. Ayan, mga 45 minutes din yung biyahe papunta rito sa motor. Ayan. So kitang kita nyo kung gaano karami nakuha ko. Ayan, sinama ko na pati yung mga ugat niya. Pwede na natin tong ayusin mamaya sa aquarium. Ito naman actually pwede rin nakalutang lang naman sa ating mga ref tub o sa ating mga aquarium, sa ating mga tub. Ayan, sa ating pinag-aalagaan ng mga isda. Itong ganitong klase ng mga halaman o aquatic plants. Ayan. Ayan yung mga makikita rito ng mga halaman at aquatic plants dito sa ilog dito sa Norzagaray mga kateknik.
Yan, sobrang abundance dito yan. Or sobrang dami. Hindi nyo kayang ubusin dahil sa sobrang laki ng ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Magdadagdag pa ako ng konti dahil medyo marami-rami yung aayusin natin ng mga aquariums sa bahay. Kaya kuha pa tayo ng kaunti na aquatic plants dito sa Norzagaray. Actually may mga wild molly dito na nakita ko kanina. Hindi lang makikita. Siyempre sobrang bibilis nila. Saka mga tilapia. Sobrang daming tilapia rito sa mga ilog dito. Saka yung tinatawag yata nila na gobi na isda. Yan, yung parang mga biya na nakadikit lang palagi sa mga bato. Yun yung tinatawag na mga gobi na mga isda. Yan. So yung iba, mga naliligo rito, yung mga mahilig manghuli, yung kaya manghuli, nagdadala talaga sila ng mga net. Yun, may paraan para mahuli. Yung mga net dapat ay naka-flat dapat sa dito sa mga buhangin dito sa ilog, kasi pag hindi mo i-finlat yung net mo na dala dito sa mga buhangin, hindi mo rin mahuhuli yung klase ng isda na yun, yung gobi, kasi napakabilis din niya. Lalo naman yung mga wild molly dito sa mga ilog ng Garay. Hindi ko lang alam kung ano pa mga ibang klase mga isda na makukuha dito sa mga ilog ng Garay. Pero ayan nga, tulad na sabi ko, kung sa aquatic plants lang din naman ay sobrang dami. Ayan, hindi nyo kayang ubusin sa sobrang laki ng ilog dito. Yan si ate, oh, may mga kinukuha siya, hindi ko lang alam kung ano. Ayan. So okay na siguro to. Itong mga kinuha natin na to. May mga nakuha naman na ako kanina. So dinagdag ko lang to sa mga kinuha ko kanina. So paramihin ko na lang siya sa bahay. Kayang-kaya naman natin yung paramihin sa bahay itong mga aquatic plants na to. Dahil biyasa na rin tayo sa mga pagpropagate ng ganitong klase ng mga aquatic plants. Yan. Yan, ito yung mga aquatic. Ito naman yung gotu kola. Ito yung subok ko na na halaman. Yan, na pwedeng pwede sa ating mga aquarium. So mga kateknik, hanggang dito na lang ang aking video dito sa Ilog ng Garay. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga sumusubaybay sa aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan. Mga ibang klaseng halaman na tumutubo dito, hindi ko lang alam kung ano ang mga halaman to. So hanggang dito na lang mga kateknik. Maraming salamat and God bless po sa inyong lahat.
So ganito karami nakuha natin dito sa may ilog dito sa Norzagaray, Bulacan. Ganito karami ng mga aquatic plants na nakuha natin. Nagawa rin ako ng konting mga bato na pandesign, taguan ng mga cherry shrimp natin o yung mga dwarf na mga shrimp sa bahay. Ayan, ito makakatulong din to sa pagpaparami natin ng mga shrimp, ito mga bato na to. At ito naman ay taguan din ng mga anak ng ating mga molly at mga gabi, pati na rin ang ating mga hipon. Yan. Hi mga kateknik, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share my videos mga kateknik. Thank you very much and God bless.